Nasa 100 kabahayan na natupok na apoy sa Barangay Culiat, Quezon City, bandang 1:00 ng hapon kanina. Karamihan sa mga biktima wala ni isan mang naisalbang kagamitan dahil sa mabilis na paglagablab ng apoy. May report si Erwin Temperante.
Walang mapagsidlan ng lungkot ang mga residente ng Barangay Culiat. Nakasamang madamay ang kani-kanilang bahay sa sunog na naganap pasado 1:00 ng hapon ngayong araw. Halos lahat ng aming makita, lumuluha dahil sa matinding pinsala na dinulot ng apoy. Biglaan ang paglaki ng sunog dahilan para walang maisalba ang karamihang residente sa lugar.
May nagsabi naman kasi hindi aabot kasi doon daw ang malakas. <clears throat> Nakabalik pa lahat ng gamit. Ngayon, nang nakita kong mainit sa loob ng bahay, sabi ko, bababa na lang ako. Hinakot ko yung ibang gamit ko dito. Wala na, ang laki na ng apoy talaga. Tama lang nakaakyat ako dito, sunog na yung bahay namin. Ayun, oh.
Nilamon ng apoy ang mahigit sa 100 kabahayan na umabot sa Task Force Bravo.
Ano niya, part ng bahay niya is nasusunog na.
Pagbalik niya, nasusunog na.
Oo, nasusunog na. So walang occupant noon.
Sa bahay ng isang Arsenio Sumagang itinuturong nagmula ang apoy. Kwento pa ng mga residente sa lugar, ilang beses na rin muntik masunog ang bahay ng matanda, bunga ng kapabayaan sa gamit elektrisidad. Ngunit ang 68 taong gulang na si Mang Arsenio itinanggi ang pangyayari.
Sir, hindi ko alam. Ang sinabi ko lang, ang sinabi nila, sunog, sunog.
Nasa 3 milyong piso ang halaga ng pinsala ng nasabing sunog. Ang kahabaan naman ng Congressional Avenue, nagmistulang evacuation area dahil karamihan sa mga apektadong pamilya at establishmento sa gitna ng island itinambak ang mga naisalbang kagamitan. Erwin Temperante, Eagle News.